O-operahan ko si ano. Pero hindi, joke lang. Tatanggalin ko yung isang wing band. Wing band na isa o dalawa. Kasi itong wing band niya, nasira na yung pak, nasisira na yung pakpak. Eh, buka natin.
Hindi, masakit yan. Huwag mo na ibuka. Pakabuka.
Ayan o, nasus-, nasusugat na siya dito. Ayan o. Tapos yung butas ang laki na o.
Oo.
Ayan o, ayan o, ayan o.
Naaawa ako.
Opo. Ayan, tatanggalin ko na. Meron siyang isang, isa pang uh, wing band dito. Ano to? W P C. Itong blue na to.
Patingin.
W P C.
Saan? Basta yan yan. W P C.
Oh, ito yung isa, bakbakan and yung breeder, J T P. Tatanggalin ko ng pareho para bak-, baka ano, ma, ma, ah, hindi, masugatan siya ng tuluyan tapos ma-, baka mapigtas na.
Pigtas?
Konti na lang eh. Nagsama sa isang butas. Yung dalawang wing band ngayon, lumaki yung butas. So, sana naman kung mapilas yung wing web niya. Oh. Pogi pa naman. Dagdag to.
So, pa...
Dagdag to sa mga koleksyon ko.
<laughs>
<laughs> may, may naga, ano, may naga-comment sabi. Nangongolek ka lang eh. <laughs> Hindi naman ako may-ari ng mga to. Bulik lang <laughs> sa akin. Ay Tito Doy itong mga to. Sa tsuhin namin. Korporasyon. Parang gano'n. Oh, si, si Aling Mimay ang namamahala. Pero si Aling Mimay, may mga manok siya sarili. Pero ito, kay Tito Doy ito. L D T, Butcher Grey, uh, um, Gal, kanya yan. So, tatanggalin ko lang. Ito yung natanggal na natin. Yung farm, J T P. Tapos ito, ano ba to? Dali ha, babasahin natin. Bakbakan, ay digmaan. Digmaan.
Okay.
Digmaan. Tapos W P C bandage siya. So okay ka na, hindi ka na, eh, nabutas ang laki ng ano.
Patingin ng kanyang ano nabutas. Ayan. Ito yung nabutas niya.
Tapos nasusugat na siya dito, ayan oh.
Oo. Kailangan lang talagang tanggalin eh.
De, okay lang naman. Hindi naman din siya ilalaban naman eh. Pang, pang breeding naman siya eh. So okay lang yan. Bababa na natin siya para makarelax na.
Malak maano na yan, maaliwalas yung pakiramdam niya, no?
Oo. So wala na yon, wala nang abala sa kanya. Actually, siya lang naman ang ano eh, yung maraming wing band eh. Itong mga to, tag isa-isang wing band eh.
Oh, isang wing band lang to. Hmm. Eh, papabidyo tayo.
<laughs>
Isa lang ang wing band niya. Ayan, oh. Ayan, violet.
Okay.
Serge and Senen. Iba yung katawan niya pag ginawa ka mo. Hindi katulad ng iba. Yung katawan niya, ano, yung muscul- muscular. Wala siyang lambot. Hindi katulad ni Riot, meron siyang lambot. Ito, muscular. Siguro dahil sa, alam, di ba, yung mga A C L, ganyan naman. Yung mga legs, mga legs niya, yung muscle sa legs niya, talagang mamasel. Pati yung likod niya, yung picture niya.
Nag-aaway si Wednesday at saka si Little Miss.
Alam ano lang yan. Naglalaro lang sila. Ito naman, ito namang gal namin. Ito. Ah.
Matindig na siya, ne?
Oh, tumitindig na. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Mahabol na sa ano? Sa pagiging binata. Totoy-totoy ito eh. Ang tagal niya naging totoy kasi bata pa lang, bata pa lang naman talaga.
Kaya nga baby lang.
Yung mga tahid niya. Ngayon pa lang uh, tumitilos.
Kanyang wing band.
Mutulis. <laughs> Tumitilos. Sa Kapampangan.
Wing band ba?
Wing band meron siyang isa. Ayan.
Mm-mm.
C G C. Leg band meron siyang isa. Dati namutla to. Oh, pula na siya. Dahil sa Ganador Max. Hmm. Ayan, malaki na siya. Sige, ikay uh, maging binatang mabuti ha. Para...
Ganar.
Oh. Dati, ano yan eh, Totoy, no?
Mm-mm.
Yan, may, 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 ano na. Naglulugon yung kanyang pulok, kaya konti yung pulok niya.
Meron na siyang konting angas na eh.
Oo, meron na siya ngayon.
Ay. Ay.
Tapos, ito nga pala ang aking task ngayong hapon. Hindi na ganong, kanina, umaga umuulan. Tapos, mga bandang, ayun, eleven onwards, uminit. Uminit. Tapos, dito naman, dahil umulan, nilagyan ko na ng paso. Yung mga basag-basag na paso, binasag ko na niliit-liit para meron mapakapita kasi kahit lupa, naglulumot. Medyo naglalagyan ng tubig niya pag umuulan. Ngayon, nag-ano ko dyan. Nag-summer salt ako dyan.
<laughs>
Kaninang umaga. <laughs> Tapos yung pits, natapon. <laughs> Pasok ako eh. Pero konti lang naman natapon. Pero binigay, uh, nalagyan na ng tubig yung pits.
Nadu nadulas siya.
Pero winalis ko, binigay ko sa mga bibi. Kasi kababasa lang yung pits naman na yun, hindi naman agad na uh, oo, sumasambulat sa tubig eh.
Tutunaw.
So lalagyan ko ngayon ng paso ito. Para Hindi, hindi, hindi nadudulas. Baka si Aling Mimay eh, magano dito, mag uh, summer salt.
<laughs>
So, kukuha ko mga paso. Yung mga basag-basag na. Kasi wala nang paggagamitan yung basag na paso eh. So, yun na lang, babasagin na lang. Ito mga basag na to. Sayang naman kasi hindi na rin naman gagamitin yung pagbasag na eh. Oh. Dito sa labas, dito ako <laughs> nagano yung umaga. Buti na lang. At uh, kahit medyo malaki ako eh, hindi ako ganong para hindi ano madulas. Ah, sobrang bigat to. Bibigay lang yung paso.
Oh!
Akala ko ba di madulas? <laughs> Bandang huli pala eh. Yan pa ang didisgrasya sa akin.
Madulas.
Ito, hindi pala paso ito. Simento.
O, paano yan?
Okay lang.
Pwede yan?
Hmm.
Marupok yan mo pala na eh.
Yan. Sayang naman kung hahayaan lang na basag, di ba? At least, may ano, may, may use.
Wow, hindi pa makakadulas. Kaya ay. Pero tahimik yung mga manok ha. Wala silang violent reaction.
Nag-ano lang.
Okay?
Yan. Tapos pag kakaapak dyan, lulubog yan.
Lulubog yan eh.
Yun. Para hindi madulas. Baka tayo yan eh. Tuluyan na madisgrasya, no? Kung... Pero kulang pa yan, dadagdagan ko pa yan. Hahanap pa ako. Maraming paso doon, pero wala namang basag. Hahanap na lang ako ng basag na paso. Chinek ko na lahat ng mga alaga. Wala namang may diferensya sa mga wing band nila. Walang nasusugat. Okay naman, ma maganda naman yung pagkakalagay. Si ano lang, si Riot lang talaga dahil dalawang wing band sa isang butas.
May wing band pa ba siyang tira?
Ano no?
Meron, wing, meron pa siyang wing band na tira.
Meron pang isang, isang wing band na W P C. Hindi ko na tinanggal kasi wala namang problema yun. Yun lang isa kasi nasusugat na siya dun sa ano. Siguro si, ba, baka lumaki ng lumaki lalo yung butas.
O di kaya ma-infect sa ulan.
Oo, kaya mapigtas yung ano na lang yung ano niya eh, dito eh, yung na, nasusugat na rito sa labas eh. So lahat naman uh, okay. Yung mga bulik ko, wala nang wing, walang wing band yun, walang leg band. Hindi ko na nilagyan, pati markings, walang markings yan sila. Kasi isang family pa lang naman yung, isang family lang naman yung bulik eh. Wala naman sub-family yung bulik.
So, hindi ko na kailangan. Tsaka matatandaan ko naman, ilan lang naman sila. Hindi ko na kailangan lagyan ng wing band tsaka leg band. Tsaka para pag uh, sinabak ko na sila, wala nang, wala nakakabit sa kanilang nakaka, nakaka-istorbo sa pakpak. Para sa akin na, mas maganda yung wala na sila, wala na lang silang ganun. Pati leg band, wala na. Para mas komportable sila, wala silang ibang iniisip kundi yung kanilang uh, katunggali. Actually, malapit na sila. Pagkatapos nung isolation nung bagong dating na butcher, i-pre-con na yan sila. Silang tatlo. Isasabak sila, sila tatlo. Eh, kasi kailangan ng isa eh. Eh, wala na akong ibang bulik. Dalawa na lang ang bulik ko. Yung isa na ano na naman, na na hello na naman sa akin, ayun. Tinangay. <laughs> Well, okay lang naman sa akin yun. Nandiyan pa naman yung mga breeder ko eh. So, pero yung dalawa, sasabihin ko, hindi na, siyempre, di ba? Sila yung naka, ano na, nakalaan na. So, ayan, tatlo sila. Three hits. Tignan natin anong result. Pero meron na, meron ng uh, nagwagi sa kanila sa patimpalak, no? Si, si Sky, nagwagi, nagwagi na si Sky, si, si four, tsaka si one. Oh, so, yun na yung mga, mga pasado na yun. So, ah, wala pa na mga, na ano, nalaglag, wala pa. Tignan natin. <laughs> Sana, oh, sana wag. Kasi yung dalawa na yun, yun ang best eh. Para sa akin eh. Kaya yun ang natira eh. Si two, tsaka si five. Kaya, hopefully, sana sila uh, okay. Well, mga kaibigan, yan ang aming hapon, no? Hapon talaga, as in. Ang ganda ng hapon. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Jaalam! <laughs>
Paalam!